Hello guys, good evening. Share lang ako ng konting nalalaman ko about cheesecake. Lagyan ko lang ng kwento to for today's video, <laughs> ihabol ko lang. Anyway, pakita ko lang muna kung paano tinatanggal yung cheesecake sa spring form na pan kasi nung una, hindi ko rin malaman, ma-imagine kung paano nila ginagawa yon. Siyempre, nag-search lang tayo ng video. So, ayan nga yung ginagawa nila, tinataob lang. And then, syempre, lalagyan natin ng frosting yung cake board kasi ipi-flip natin over dyan yun. And then, parang hindi siya gagalaw-galaw. And also, share ko lang sa inyo guys yung kaibahan ng New York cheesecake tsaka blueberry cheesecake. Uh, eto, New York cheesecake na to as it is, pwede niyan i-serve, pwede nang kainin. Kasi, um, yeah, New York cheesecake na recipe yan. Pag makikita nyo sa mga bake shop, meron silang New York cheesecake tsaka blueberry cheesecake. Pag blueberry cheesecake, medyo tataas yung presyo kasi siguro nagkaroon ng blueberry toppings. And I don't know, siguro meron silang house recipe na nilalagyan din siguro nila ng blueberries yung cheesecake mismo, which is I don't know nga. Pero eto, that makes this blueberry cheesecake kasi may flavor siyang blueberry. Pero again, yan nga ay New York cheesecake na. And also, ang kaibahan ng bake tsaka no bake, ang bake may itlog. So, ang no bake walang itlog, nire-ref lang. Yun lang guys, and uh, thank you for watching. Um, please follow me for uh, more. Bye!